Exodo, Kabanatang labing apat. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel, na sila'y bumalik at humantong sa tapat ng Pi-Hahiroth, sa pagitan ng Migdol at ng dagat, sa tapat ng Baal Zephon. Sa tapat niyaon, hahantong kayo sa tabi ng dagat. At sasabihin ni Faraon tungkol sa mga anak ni Israel, nangasisilo sila sa lupain, sila'y naliligid ng ilang. At aking papagmamatigasin ang puso ni Faraon, at kaniyang habulin sila at kayo'y mag-iimbot ng karangalan kay Faraon, at sa lahat niyang hukbo, at malalaman ng mga Ehipsyo na ako ang Panginoon at kanilang ginawang gayon. At nasabi sa hari sa Ehipto na ang bayan ay tumakas, at ang puso ni Faraon at ng kanyang mga lingkod ay nagbago tungkol sa bayan. At kanilang sinabi, "Ano itong ating ginawa na ating pinayaon ang Israel upang huwag na tayong mapaglingkuran?" At inihanda ni Faraon ang kaniyang karo, at kaniyang ipinagsama ang kaniyang bayan. At sila'y nagdala ng anim na raang piling karo, at lahat ng mga karo sa Ehipto, at ng mga kapitan na namumuno sa lahat ng mga yaon. At pinapagmatigas ng mga yaon ang puso ni Faraon na hari sa Ehipto. At hinabol niya ang mga anak ni Israel, sapagkat ang mga anak ni Israel ay nagsialis na may lubos na pagkakatiwala. At hinabol sila ng mga Ehipsyo ng lahat ng mga kabayo at ng karo ni Faraon at ng kaniyang mga taong mangangabayo, at ng kaniyang hukbo, at inabutan sila noong nakahantong sa tabi ng dagat na nasa siping ng Pi-Hahirot, sa tapat ng Baal Zephon. At nang si Faraon ay nalalapit, ay itiningin ng mga anak ni Israel ang kanilang mga mata. At narito ang mga Ehipsyo ay sumusunod sa kanila, at sila'y natakot na mainam. At ang mga anak ni Israel ay humibik sa Panginoon. At kanilang sinabi kay Moises, "Dahil ba sa walang libingan sa Ehipto kung kaya dinala mo kami rito upang mamatay sa ilang? Bakit ka gumawa ng ganito sa amin na inilabas mo kami sa Ehipto? Di ba ito ang sinalita namin sa iyo sa Ehipto, na sinasabi, pabayaan mo kami na makapaglingkod sa mga Ehipsyo?
Sapagkat lalong mabuti sa amin ang maglingkod sa mga Ehipsyo kaysa kami ay mamatay sa ilang. At sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot. Tumigil kayo at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglabang kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Bakit humihibik ka sa akin? Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy na yumaon. At itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat. At hawiin mo at ang mga anak ni Israel ay dadaan sa gitna ng dagat sa ibabaw ng lupang tuyo. At ako, narito aking papagmamatigasin ang puso ng mga Ehipsyo at susundan nila sila. At ako'y mag-iimbot ng karangalan kay Faraon at sa buo niyang hukbo, sa kaniyang mga karo at sa kaniyang mga mangangabayo. At malalaman ng mga Ehipsyo na ako ang Panginoon, pagka ako ay nakapag-imbot ng karangalan kay Faraon, sa kaniyang mga karo at sa kaniyang mga mangangabayo. At ang anghel na Diyos na nasa unahan ng kampamento ng Israel ay humiwalay at napasahulihan nila. At ang haliging ulap ay humiwalay sa harap nila at lumagay sa likod nila. At lumagay sa pagitan ng kampamento ng Ehipto at ng kampamento ng Israel. At mayroong ulap at kadiliman, gayon may binigyan sila ng liwanag sa gabi, at ang isa't isa ay hindi nagkalapit sa buong magdamag. At iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat. At pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamagitan ng isang malakas na hanging silanganan ng buong magdamag. At ang dagat ay pinapaging tuyong lupa at ang tubig ay nahawi. At ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa, at ang tubig ay naging isang kuta sa kanila, sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. At hinabol sila ng mga Ehipsyo at nagsipasok na kasunod nila sa gitna ng dagat. Lahat ng mga kabayo ni Faraon, ang kaniyang mga karo at ang kaniyang mga mangangabayo. At nangyari, Sa pagkabantay sa kinaumagahan na minasdan ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipsyo sa gitna ng haliging apoy at ulap, at niligalig ang hukbo ng mga Ehipsyo. At inalisan ng gulong ang kanilang mga karo na kanilang hinila ng buong hirap. Na anupat sinabi ng mga Ehipsyo, "Tumakas tayo sa harap ng Israel, sapagkat ipinakikipaglaban sila ng Panginoon sa mga Ehipsyo." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Iunat mo ang iyong kamay sa dagat, upang ang tubig ay tumabon sa mga Ehipsyo, at sa kanilang mga karo, at sa kanilang mga mangangabayo." At iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa dagat, at ang dagat ay nagsauli sa kanyang dating lakas. Nang umumaga, at ang mga Ehipsyo ay nagsitakas, at nilaginlin ng Panginoon ang mga Ehipsyo sa gitna ng dagat. At ang tubig ay nagsauli, at tinakpan ang mga karo at ang mga mangangabayo. Sa makatuwid bagay ang buong hukbo ni Paraon na pumasok na sumunod sa kanila sa dagat. Walang natira kahit isa sa kanila. Datapwat ang mga anak ni Israel ay lumakad sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. At ang tubig sa kanila ay naging isang kuta sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. Gayon, iniligtas ng Panginoon ang Israel sa araw na yaon sa kamay ng mga Ehipsyo. At nakita ng Israel ang mga Ehipsyo na mga patay sa tabi ng dagat. At nakita ng Israel ang dakilang gawa na ginawa ng Panginoon sa mga Ehipsyo. At ang bayan ay natakot sa Panginoon, at sila'y sumampalataya sa Panginoon at sa kaniyang lingkod na kay Moises.